Good morning, guys! Mamaya pa church tayo, pero hindi pa tayo bihis. Kakain muna tayo. Pakita ko yung labas, guys, ha. Yan. Naayusan na siya, guys, oh. Ah, meron pa ganyan. Pala. Maganda nga pala din. Maganda. Ayan, oh. Ha? Ayun nga. Magkano bayad mo? Wala? Ah.
When my life has passed me by, I lay around and wonder why you were always there for me.
Oh. Ganun na lang daw. Morning na ano. Pa-vlog. Sila ate. Opo.
In the eyes of a passerby, I look around for another try, and they'll fade.
Anong dudong?
Someone said you tried too long. Someone said we got it all wrong.
Okay na yan.
Someone said we tried too long.
Ano to? Hindi ko alam na.
Is there a place where I belong? So far, so
Okay na. Yun nga, kung okay. Diyos ko po. Yung aking twenty-seven, luag na. Ni Jollibee.
Pakiklipan mo lang yung simbahan.
Clip-clip lang, ganun anak. Clip.
May drone.
Establish.
Meron ka na ganun. Eh, lagay.
Madami, madami ako establish ng simbahan.
Yung lang.
Ah.
Ano, dami na ka,
Ha? Dalawa. Wala pa kami.
Ang ganda naman! Yan po ang aking pinakamagandang lola sa buong mundo. Yeah. <laughs>
Ay, hi kayo. Ate, hi kayo.
Oh, wait, wait, wait. Oh, bag. Entrance, entrance, entrance.
Wow! Entrance talaga!
Mag-asawa? Oo, kailangan couple. Tana. Mga manugang.
Oh, one, two, three. Lahat kita.
Magaling pipili, magaling pipili ang
Kaya pa sinabi ko kayo nakangiti.
Oh, one, two, three, go.
Isa pa. One, two, three.
Tanggalin ko daw shade.
Okay na. Ay, isa pa.
Kailangan ayusin mo.
Ay, ang gwapo naman. Ay, ang ganda naman. Tingin nga. Ate, sino ka po?
Kailangan, kailangan ayusin, ayusin mo ang paglilip.
Nilagyan ko ng lipstick.
Hello po. Alam, Tita Rich po.
Nandun sa loob.
Tayo manggugulo, guys. Ayan, magkakapatid. Hello po. Ala, ang ganda naman itong... Si sino ba? Sino po kayo?
Ivana.
Oh!
Ah! Ito si Daniel Padilla.
<laughs>
Wait lang ako tayong tawel tala asawa.
Napunta ang tawel.
O, tara na, tara na, tara na.
Manggugulo tayo din eh.
Ate Rich, bakit mo na?
Gown! Nasa kang gown? Antay, sige. Alas ano na?
Nine, magna nine thirty na.
Yain ko na pala, mami. Papalipad.
Andito ba?
Wala si Ray. Ay, si ano.
Ayan na ho.
Jollibee.
Ay, nan, ando dun pa ho, nare-retouch. Una na ho tayo sa ano, Taal.
Oo, mas maganda doon.
Ay, kayo po ba si Zaylab?
Hi guys.
Ay,
Atin tayo. Pupunta tayo sa simbahan din pala.
shout out po, shout out.
Shout out po sa lahat na nanonood. Nandito po tayo sa Halang, Taal, Batangas.
Ma'am Zaylab, ang ganda niyo po ngayon. Saan po kayo ngayon?
Sana araw-araw nga grabe ka. Grabe ka talaga sa akin, Ray June.
Ay!
Mami mo ako, ha?
Ay, mami pala kita. Sorry po, ma'am.
Mami mo ako.
Te!
Mami kita.
Sundan mo ako, Renan. Susundan kita mamaya.
Oo, sige.
Ate, hindi ko rin, paalam ko rin ang daan.
Oo, sige, sige.
Ang ano, daan niya din sa may pataas na.
Dito ka ikot.
Susunod ka ako kay Kuya Rinan.
Oo.
Sundan lang.
Pagkababa niyo dyan.
Ang ganda ng bride.
Andun, nasa baba yung kotse.
Hala, ang ganda ng Jollibee! <laughs> Ang ganda ng bride! Yun, gwapo. Ay, sino po kayo? Sino po kayo?
Dapat pinalab... Ano muna? Pinalabas mo muna yung kotse bago ka lumabas.
Kaya nga, hindi na, hindi na nagkaintindihan. Ito, Bibi, ang mamay na.
Ay, ito ata ang bride! Ito ata ang bride! Hala! <laughs> Hala, Tita Rich! Oh, sige. <laughs>
Hi! Isa pa, isa pa, isa pa! Dapat tayo dalawa.
Oh, yun.
Vlog! Pa- follow daw, follow.
Oh, yan na ang dalawa.
Follow my YouTube channel, Zela. Kasama din. Bye-bye, ate.
Uy, paano ka makakalabas daw?
Video mo naman kami dalawa, ha?
Paano ka makakalabas?
Tita Rich! Tita Rich! Dito tayo sasakay. Babangkulong tayo.
Hi! Kami po ang ikakasal. Mamaya po mag-honeymoon kami.
<laughs> Hala, iniiwan na ako ni Z. Ay, sasakay na ba ako?
Hindi na, ano wala pa sila Ate Nene. Sharon. Ganda naman ang Magaganda tayo lahat. Magaganda tayo lahat.
Lord, I come to you. Let my heart be changed, renewed, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I'll rise up like the eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on in the power of your love.
Lord, unveil my eyes, let me see you face to face, the knowledge of your love as you live in me. And Lord, renew my mind as your will unfolds in my life, in living every day. By the power of your love. Hold me close, hold me close.
Hindi na nag-bless, ano?
Hindi ka? Hindi siya nag-bless kagabi.
Hindi Hindi nag-bless. Hindi
Di maano? O, harap naman kayo sa isa't isa. Hawakan mo, Red, ang mga kamay ni Jollibee. Siya ang regalo ng Diyos. Ang iyong pakamamahalin, paglilingkuran, araw-araw, ngayon at kailanman. Red, you may now kiss your loving wife.
Palakpakan natin ang bagong kasal. Congratulations.
Tapos na guys ang kasalan dito sa church. So babalik kami guys sa ano, pinaka-venue. Doon yun sa ano, sa house ng ano bride. Doon tayo pupunta sa Halang Taal, Batangas. Dito tayo guys sa ano, Batangas, ah, Ta- Taal, Batangas.
Sa Heritage Town.
Nagutom na guys. Nagugutom na talaga ako. Bumili yung ng snack yung mga bata. Madami namang mabibili, ano, mabibili diyan.
Pahinga ako ng kasoy. Magkano yung kasoy?
one hundred two.
Hmm?
one hundred pesos to?
Yan? Ang konti na.
Meron din kasi mag-ano ng kasoy.
Mm-mm.
So, ayun guys, andito na po tayo sa reception. So, medyo sumama pala guys yung panahon dyan. Tapos, yung lahat po guys ng mga bisita or kung sino yung mga dumadating guys sa mga tao ay pwede na pong pumila para po kumain ng tanghalian. So, yung newlywed po ay wala pa. Nasa simbahan na po siguro, nag, ano, nagpipicture-picturean po. So, nauna po tayo. So, ayan pala guys, umaambon-ambon na po pala dyan. Tapos, ito po yung pinaka-venue. Diyan, dyan po, um, uh, kakain yung mga ninong, mga ninong, ninang, mga abay, yung ikakasal. So, ayan guys, hindi pala natin na-ikom-, na Kompleto yung vlog natin po na ito kasi nga po masama yung panahon. So kaya nag-stay na lang po tayo dito sa loob ng bahay nila. So ayan guys, thank you po, thank you so much po sa inyong panonood. Medyo napagod na din po tayo, medyo puyat din pala. So ayan guys, ingat po tayong lahat. See you around guys sa ating next vlog.
Guys, pauwi na po kami. Haggard na. Yan, dito po tayo sa Taal. Pauwi na tayo ng Batangas City.
Wala na akong option.
Hmm. Traffic. Super traffic.
Ganda naman ang driver natin ngayon.
Nanguuto lang yan.
Ay, salamat sa shoes. I love you, mahal. Love mo kami? Love mo kami? Pati yung nagsasalita, hindi mo ko mahal.
Doon mo na anak, eh, ano, i-focus.
Okay. Patayin ko na traffic.
Muna, traffic.